So ayan, good morning mga ka-P J! Ngayong araw ay uh, Biyernes, no? June twenty, twenty twenty-five. At uh, ngayon nga ay papunta ko doon sa aking tropa. Hindi na muna tayo bibiyahe ngayong araw dahil uh, check muna natin yung aking sasakyan. Hindi na ako makakapag-antay ng coding eh, no? So Biyernes pa ngayon, Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, limang araw pa bago yung coding ko. Hindi na ako makakapag-antay. So ngayon ay papunta ko doon ngayon, papatingnan ko yung ano, yung rack-in, no? Kasi sabi doon sa Goodyear, yung mekaniko doon, dahil nga ipapa-align nga sana natin, sabi niya hindi raw ma-align hanggat hindi nagawa yung rack-in. Ang uh, suggestion nga niya, ipalitan na yung rack-in. Hindi ko muna pinagawa, hindi ko muna pina-align. So i-try ko muna ipatingin dito sa tropa ko kung palitin na ba talaga o kung pwede pang i-repair, diba? Kasi alam ko kasi ang rack-in pinion na yan pwedeng i-repair eh. Pero hindi ko rin alam kasi suggestion doon sa Goodyear, palit daw. Eh siyempre magkano din yung rack-in na yan, yung buong ano yan, di ba? Ano yan? Nasa limang libo din yan eh. Alam ko eh. Kaya try ko muna yung patingnan sa tropa ko. Baka pwede pang magawa ng paraan. Pwede ma-repair lang muna, no? Pero kung palitin na talaga, so, so be it, papalitan na talaga natin, di ba? Eh, siyempre tropa natin yon. Baga malaki ang chance na kung gusto mo makatipid, kung kaya pang gawa ng paraan, gagawa ng paraan niya. Tropa yan eh. <laughs> Yung na doon sa Goodyear, siyempre, gusto nila ng mabilis na trabaho, di ba? Ganun yun. Yun ang pinagkaiba nila. Kaya para makakasiguro, uh, punta muna tayo doon sa aking tropa. Okay? Kaya ito yung, yung araw na ito ay ilalaan ko dito sa sasakyan. Siyempre, ito yung pinaka source of income natin. Kaya dapat alagaan talaga, di ba? Mahirap pagka napabayaan mo, di ba? Mahirap yun. Mas malaki ang gastos. Kung may oras pa, kung ano pa yung pwede natin ipa-check dito. Kagaya ng ano, yung uh, fuel filter pa, titingnan ko din na matagal-tagal na rin yata to, hindi na palitan yung fuel filter. So, kung may oras pa, papalitan natin yan. So, kung ano pa, kung ano pang pwede na available pa yung oras. Alright, so mamaya ulit mga ka-P J. Update ko kayo pag nandun na tayo. Nandito pa lang ako sa daan eh. Okay? So tara na! Let's go!
Para hindi madumihan.
Parang hindi mo yung loob.
Pati yata sa kabila, kaya mo sa kabila.
Tara na. Ito yung guma. Saan to galing dito? Ito yan?
Hmm, yan. Ito, ito. Asan na ba yun?
Ito, yan.
Wala na, durog na nga eh, oh.
Durog na, no? Ito rin, durog na.
Durog na yan. Ayan, tinan mo, kumintab na.
Hmm.
Oh.
Yung ulo na lang.
Re-refresh natin. Repair. Ito,
So, re-repair lang.
Ayan, dapat kinuha mo, kinuha niya pala yung sa bayaw mo. Magkano tayo ng diesel?
Sira na yung goma.
Hmm.
Wala na, sira na. Wala na. Palitan na ng goma.
Ang tigas na nga nito.
So yun guys, so ano? Kinakalawang.
Kinalawang.
Kasi nga nabaha to dati.
Tsaka yan, oh. Hmm.
Ngayon may tama.
Lagasgas nung ano.
Gas-gas yan.
Nang grasang natuyuan.
Oh. So ito yung galing dito.
Hmm.
Yan oh.
Ngayon, lilinisin natin to.
Uh, kailangan linisin. Ito loob.
Ayan yung loob niya.
Linisin loob niyan.
Hmm. Yung malaman, di ba? Hmm.
Pinasok ko ng tubig dyan, no.
Pinasukan, tas na, katagalan natuyo. Half moon.
Kaya siguro yung parang baka may sumasabit dyan, no.
Hmm.
Yan na lahat yung mga lamang loob niya.
Hmm. Tanggal na guys ang laman loob.
Rack in.
Buo pa naman mga bearing nila.
Buo pa yung bearing.
Hmm. Ayan. Kaya lang, gumaspang, oh.
Ano, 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 gagrasahan.
Lilinisan, tas gagrasahan. Gumagalaw to, gumagalaw niya, no?
Ah, gumaganon.
Oo, ga. Dito yan, oh. Ayan, oo. Oh. Hmm. Dapat ganito. Nakikita mo yan, gumaganyan yan, oo.
Sa, sa loob.
Hmm. Ito, ang pumi ito yung, ito yung pumipihit, yung nang, tinanggaga, nanggagaling sa manubila mo. Ayun, oh.
Ah, pag pumiti sa manibela, yan yung gumaganon.
Pag pumihit sa manubila, ito umiikot to. Gumagalaw yan, oh.
Hmm.
Hmm. Siyempre, ang gaga, iikot niya yung pag ano. Dito mag-umpisa, oh.
Kaya hindi, dapat smooth lang ito. Dapat hindi to, walang ano dyan.
Oo, hindi to pigil.
Hindi pwede magaspang dyan, no?
Hmm, ayun, sino mo nangyari, oh.
Magaspang, no?
Kaya tinatanggal ko yung half moon mo, panigurado natamaan yung ano nito, eh. Aloy nito.
Kasi siguro may gaspang din sa manibela. May ano siya, may parang sumasabit. No?
Tatanggalin to, lilinisin natin to para magmukha ba.
Hmm, sige, basta kung ano lang pwede dyan. Basta wala nang gastos. <laughs> Wala nang bayad, libre na pati yung ano. Oo, pati labor. <laughs> Ika, bukas ay dapat pala magpainom ka na. <laughs> Birthday mo pala. <laughs> Advance happy birthday pala. Filter niya guys, ang dumi na rin pala oh.
Mm. Mm.
Sus Maria Joseph oh. Tagal na rin siguro hindi napalitan ano. Grabe ang dumi oh. Oh, gasolina yan eh.
Oh, gasolina talaga yan.
Oh, grabe ang dumi.
Oh, kaso lang, dumi na. Hmm, alang ya.
So yung twenty nineteen model pala, no, nasa labas lang yung filter.
Babalik ko. Hindi, yung yung sa sixteen kasi andito sa may gilid, yan sa'yo, nasa ibabaw, nakapatong.
Ta? Pero kaya siyang dukutin, di ba?
Nakasabit pala.
Hindi na kailangan ibaba yung ano, yung tangke.
Kaya siya ito. Oo. Yung sa, yung sa sixteen kasi andun sa may gilid yun eh. Sa may ano lang.
Hmm.
Kasama nung handbrake.
Hindi kayo may wala pang tama yung ano ito.
So, shout out tayo kay uh, Idol uh, Dominic Robles. Shout out sa'yo, Idol. Ingat sa biyahe. Shout out din tayo kay uh, Sep uh, Pineda.
Oo.
First viewer and first liker. At the same time, first commenter. <laughs> Shout out sa'yo, Idol. Ingat kayo sa biyahe, ingat. Andito ako ngayon sa ano.
Bakit?
Pagawa tayo dito sa tropa yan, no? Yung ating uh, rack and pinion.
Flashlight. Ha?
Hmm, ni-repair.
Sa'yo flashlight.
Ito yung ating mga banggiitang uh, mekaniko. Mm.
Banggi.
<laughs> Yan ang palatandaan mga ka-P J kapag uh, nagpapagawa ka, ibig sabihin kumikita ka.
Oo.
Dahil kapag ikaw ay hindi nagpapagawa, ibig sabihin wala kang kita, hindi ka bumibiyahe. Nasa ba?
Ano tumalo?
<laughs> Kaya yan nasisira kasi kumikita. <laughs> Okay. At uh, shoutout din ulit tayo kay Sir Nestor uh, Sikrag. Kaya pala wala akong maantay na upload mo, bossing. Nakalimutan ko, Wednesday pala kahapon. Oo, pag uh, coding talaga, pahinga tayo. Eh, yun lang yung araw na nakakapagpahinga ang katawan natin at yung ating sasakyan. Wadwad din ang wadwad. <laughs> Ihi lang ang pahinga.
Hindi kasi
Kaya ito, nilaanan natin ang oras. Kaya hindi kaya na coding lang. Kasi malamang sa coding may papagawa pa rin ako. Kaya nilaanan ko siya ng oras. Siyempre, nanghihingi siya ng parte niya. Kasi kinakayod mo siya parang kalabaw, no?
tumukod sa may bearing, ay sa ano, stick bearing.
Hmm, yung kalabaw, damo lang yun eh.
Ikutin pa nga ako.
<laughs>
Makapunta ron.
Ay, buti na lang. Ako lang ngayon nagpapagawa, oh. Hmm, solong-solo.
Sige pa konti pa.
Walang nagpagawa ngayon. Kaya ito, tapos na to bago mag, ano.
Maghapon.
Hmm, bago magdilim. Tapos na to. Makabiyahe na tayo ulit mamaya, maaga. Tapos uh, pinacheck ko rin yung aking aircon. Uh, medyo hilaw ang ano, no. Parang baka kailangan, no, dagdagan ng langis yung compressor. Tapos parang kulang din konti yung preyon. Saka baka magpapabawas din tayo dyan ng ano, ng washer doon sa compressor din. Kasi matagal siya mag-automatic eh. Naaabutan siya ng mag-init bago siya umandar ulit. Kaya paano natin ulit yan? Sulitin natin tong araw na to. Wala nang problema dito. Libre lang labor dito eh. Libre.
Libre lang dito kaya sulitin natin yan. Okay. Sa kaya nakakita ng ano ng paggawa na libre lang. Oh, ayun. Kaya susulitin natin yan. Bakbak nila tapos yung fuel filter pinapalitan din natin. Kasi nararamdaman natin medyo makunat yung hatak niya, no? Yung malamang fuel filter na yan dahil nagpalit na tayo ng ano ng spark plug. Pinacheck natin yung coil, ano, uh, ano ba tawag ng coil yan? Injector? Kaya susulitin natin to ang libre. Hmm, saan kayo makakita ng libre lang? <laughs> Woo, libre inom pa. Yay, hey. Birthday pala ni Boss Onad bukas. Ito magkakatay ng ano, ng pato.
Wala yata.
Hmm. Ah, pato ba ano ba yan? Pato ba to? Ito. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Yan yung naka-ready na kakatayin. <laughs> Sigurado pulutan na no. Pulutan na naman yan. <laughs> Woo! Pulutan na naman. <laughs> Binayaran natin sa ano, order natin na pyesa. Kita rin tayo ng brake shoe. Dan sa likuran. Palitan tayo kasi manipis na eh. So ito yung luma oh, pudpud na pudpud na. Ayan oh. Sobrang pudpud na. Yan. Ito yung bago. Hmm, laki ng diferensya oh. Ito, pudpud. Kaya kabisado ko na yan eh. Kaya alam ko na yan, pag nakadalawa na ako doon sa harap, papatingnan ko na yung nandito sa likod. Hmm. So binayaran natin, two six. Ayan guys, ginabi na kami guys.
Oh, ilang na dito.
Dito kami natagalan sa preno guys. Ayan. Stock up kasi guys. Stock up at nahirapan kami sa kalisod. <laughs> Ang oras natin ngayon guys, alas siyete na ng gabi.
Kalso.
Overtime to. Hmm. Mahigpit yung may-ari guys kay hindi, hindi ano, hindi titigil hanggat hindi natapos.
Mahigpit yung may-ari.
Hindi pwede pabukasan guys.
Kaya pala ayaw matanggal, guys. Ni Punggol.
Mm. Dito kayo pwede dito.
Uy, ha?
Dito, dito.
Kailangan tayo magbaklas sa loob, guys.
So ayan, ang oras natin guys, alas otso na.
Alas otso, pag
Ginabi na tayo sa kalisod guys.
kalisod.
<laughs> Overtime. Overtime tayo guys, overtime. Wala, nahirapan kami doon sa preno. Stack up.
Grabe naman kasi preno niya.
Stack up yung kanan. Nahirapan kaming tanggalin. Tapos yung kaliwa naman, stack up din yung ano, kable. Kung ayaw gumana yung ano, handbrake. Stack up din, kaya yun.
Ah, papabalik ko na lang ulit yan kasi gabi na eh. Kalanganin na eh. At saka wala rin na mabilhan ng kable. Kaya bukas na lang o kaya sa coding na lang. Kaya ano, kasi gumagana pa naman yung isa eh. So yung isa na lang muna.
Naghahanap ka pa yun.
Ha?
Naghahanap ka pa yun.
Kaya nga, maghahanap pa tayo ng kable na yun. Yan ang mahirap pagka nabaha yung sasakyan nyo. Ganyan talaga nangyari. Kagaya nung doon sa bukasan ko sa ano, sa sa tangke ng gasolina. Stuck up din yung kable. Eh ganun talaga pag nabahaan talaga. Yan ang mahirap eh. So ito, pinadagdagan natin yung langis sa kompresor. Uh, kulang. Tapos yung preyon din, kulang din yung preyon eh. Kaya ganun talaga. Dito natin kinukuha yung ating uh, ikinabubuhay. Kaya kailangan busog din siya sa pag-aalaga. <laughs> Para hindi tayo bibigyan ng ano, sakit ng ulo. Pag nasa kalye na, di ba? Doon ka titirik, doon ka masiraan. Okay? Tulad ng preno na yon, kung hindi pala nabuksan, eh di delikado pag nag-stack up ng tuluyan, biglang mag-lock yun. Hindi magbabaga yun. Papapa-rescue pa tayo, di ba? Mas, mas mapapagastos tayo ng malaki. Alright?
Alright.
Kaya sacrifice tayo. Walang biyahe ngayon. Malamang bukas, hindi na naman ito makakabiyahe. <laughs> Sige lang, sige lang. Hmm. Hindi pa naman nauubos ang araw eh. <laughs> Woo!
Bawi, bawi.
Bawi-bawi na lang oh. Salamat na lang tayo dito. Ilibre yung gawa. Ay, yun. Yun, yun talaga importante. <laughs> So ayan mga ka-P J, tapos na tayo magpagawa. At uh, ito, kung halimbawa meron kayo ipapagawa uh, dito kay Boss Unad, no?
Punta lang kayo dito.
Punta lang kayo dito. Uh, tawagan nyo lang si Boss Unad, no?
Mm.
Ano yung number mo? Ano yung number mo?
zero nine six five, six seven, three eight nine, seven six.
Isa pa. zero nine six five six seven three eight nine
zero six five, six seven, three eight nine, oh, seven six.
seven six.
Yun na.
Yan. Ronald ang pangalan niya. Siya, siya yung sasagot pag uh, tinawagan niyo.
Oo.
Kahit anong ano dyan, uh, aircon man yan, pangilalim, transmission, yan. Ah, uh, ano pa gusto niyo ipagawa dyan? Basta, sasakyan. <laughs> Tawagan niyo lang si Unad. Kayang-kaya nila yan. Dalawa naman sila palaging tumitira dito. Okay? So, hindi na kami magtatagal. Di, ano na, pauwi na ako eh. Tsaka si Boss Unad, mukhang uhaw na uhaw na to.
Mm, gabi na.
<laughs> Ako din eh, uhaw na din eh. Yeah. So yan guys, ha, tapos na tayo mag ano, paggawa. At uh, pauwi na tayo. Ginabi na tayo. Anong oras na? Mag alas nuwebe na yata. <laughs> Sakripisyo talaga. So malamang bukas eh, hindi na rin muna ako bibiyahe. Mayroon ako mga asikasuhin. Tapos try kong i-order yung ano, yung sa kable niya. Kasi ngayon na uh, yung sa kaliwa, wala siyang handbrake dahil na nag-stuck up pala yung kable niya. Kailangan palitan. <clears throat> Siguro epekto yan no, nung nabaha itong sasakyan na to, no? Kasi kinalawang siya. Kaya yun, wala tayong magawa eh. <laughs> Tapos eh yun, sunod na pag-ipunan ko naman yung ano niya, yung crankcase. Dapat mapalinis natin yan, yung crankcase. So para mas lalong guminhawa yung makina, no? So ito na, at pauwi na ako mga ka-P J. So maraming salamat sa inyong pagsubaybay, sa panonood, sa inyong oras. At uh, hindi na ako magtatagal, medyo pagod na. Pauwi na ako sa amin. At uh, hanggang dito na lang muna, ka-P J nyo, temporary signing off. Ingat! Siguro, umira na naman ang katamaran ng aking kamay.
Huh? Gumalaw. Pero